Okay guys, uh, ito issue. Uh, kapag mainit na yung makina, umuusad na guys. Umuusad na yung takbo ng motor. Ito yung mga dahilan niyan, uh, kaya ganun na. Yan, minsan yung mga yung lining, yung mga clutch plate, yung steel plate niya, clutch hub, pati na rin yung kanyang clutch wheel. Isama na rin natin yung mga clutch spring niya guys, no? Yan, lahat ng yon, yung sinabi ko na yon. Isa man doon yung may may problema, ganun na yung kalalabasan. Ay, tulad dito, tignan mo yung langis niya guys. Ibang iba na, no? Yan, no? Kayod na kayod na yung mga lining. Eh, kapag pinabayaan mong ganun, yung sliding na siya, tapos ito yung ma-R P M siya, tapos umuusad lang yung takbo. Yan, ito yung mga naging problema niya. Minsan kahit magpalit ka ng clutch lining, kung pudpud yung clutch hub mo, clutch wheel, pati na rin yung mga steel plate mo, ganun pa rin yung kalalabasan. Kaya kailangan, yung mga sinabi ko na yan, kailangan maayos lahat yun. Okay, ito, bubuksan ko lang to guys.
Defender ng Magic.
Guys, tingnan natin to kung
Clutch basket para nga dito kay Tyler Herro. At sa laban naman ng Charlotte, pati
sana hindi na lang guys, no?
na rin sa clutch defense tayo kung saan Mikal Bridges pinalamang ang kanyang team na binawian naman ang rookie na si Alex Sarr.
Yan.
Putback ang kanyang ginawa.
Okay guys, ito yung inaalog natin. Okay naman yung kanyang starter gear guys. Ayan, pati yung kanyang bearing sa loob, ayos naman. Ito guys, no, ito nakita natin dito, yung kanyang clutch hub ay maayos pa naman. Ito yung sinasabi ko, kapag yung clutch hub mo ito, manipis na yan guys. May kayod na. Pati yung clutch wheel dito, may kayod na rin yan. Kahit magpalit ka pa ng clutch lining na bago, sliding pa rin yan, no? Uusad pa rin yan. O kaya yung mga steel plate mo manipis na, ganun din, uusad yan pag mainit yung makina. Na, yan. Yan ang mga tinitignan dyan. Yung clutch spring, gusto mong maging maayos yung yung pwersa niya, yung hatak niya, kailangan yung clutch spring ay nasa tamang lip yan guys, no? Kakaliper natin yan, tingnan natin kung mababa na ba o mata, ma, kung ano na ba siya. Kasi may tamang ano to lip guys, no? Okay. Guys, ito guys na. Nasa one point one millimeter siya guys yung kapal ng kanyang steel plate. Yung isa pa.
Ayan. one point one din guys. Ayan o. Pangatlo. Ayan. one point zero. Mga mas pudpud na to guys, no? Yung pang-apat. Ayan, one point zero din. Okay. Dalawang one point one at saka dal-, is dalawang one point zero guys. Tapos yung mga ano niyan guys. Yung uh, clutch spring natin taas niya guys. thirty-one point eight na. Yung tangkad niya thirty-one point eight. thirty-one point eight. Hindi rin naman dito guys. Ayan guys, no. thirty-two point one. Ayan, thirty-two point one. Yung tangkad niya guys, thirty-two point one. Ngayon, ito guys. Meron tayo dito na maayos. Ito yung clutch spring na nasa akin. Ito na, thirty-two point one yung clutch spring niya, no, yung stock. Ito, tingnan natin ito. Ayan, thirty-five point five. Oh, mas matangkad dito, na? Mas matangkad yung sa akin. Okay, yan. Oh. Okay, oh, thirty-five, thirty-five point five, no? Napakalayo. Tapos sa kanyang steel plate, ito yung sa atin. Ayan, oh, one point five, one point five siya guys, no? Makapal. Makapal yung sa atin. Yung sa kanya, ito, mainit-init pa. Oh, one point one at one point zero.
Sa one point zero.
No? Yan ang issue niya guys, no? Sunog yung sunog yung clutch lining, mababa na yung lip ng kanyang clutch spring. No, mababa na. Tapos pudpud na yung steel plate. Ah, yan yung issue niya guys. Kung gusto mong mabalik yung dating hatak niya at saka yung persa, yan, papalitan natin yung clutch spring, steel plate, clutch lining. Yung tatlong yan. Kasi ito maayos pa yung clutch wheel niya. Tsaka yung clutch hub, wala pang ka-, wala pang kayod. Okay pa yan guys, no? O, yung tatlong yun ang papalitan natin guys, ha. Yan, tips ko sa inyo yan. Kung paano Uh, mabalik yung dating pwersa at hatak ng inyong motor. Yun, palitan nyo lang yung guys. Ngayon, kung may kayod na to, yung clutch wheel tsaka yung clutch hub, palitan nyo na rin yan guys, no? Palitan nyo na rin. Kasi makikita nyo, kahit hindi nyo na i-caliper yan guys, hawakan mo lang, makikita mo kung may kayod na yan, no? May rebaba, may, may ukab. Okay? Yan, ganyan lang guys. Yan guys, alos uh, pinalitan na natin. Yung palang linagay natin na clutch lining dito, original na pang T M X one five five. Ayan. Ito siya. Ito yung gasket niya, pang C G one two five. Ito yung mga pinalitan natin guys, yung mga clutch steel plate. Napakanipis na niyan. Tapos yung mga lining, yung clutch spring, mababa na yung lip. Na tumukod na, nakadamag na guys, no? Kaya yung linagay natin, yung standard. Standard, mas mataas siya. Mas mataas dito, mas matangkad dito, ha. Okay. Pang T M X lahat yung linagay natin. Steel plate, pati na rin yung uh, clutch spring. Ang T M X lahat, pati na rin yung lining. Okay? Isa itong Euro one fifty. Yan. Okay guys. Okay guys, yan po, oh. Tapos na tayo. Ayos. Ito guys. Okay guys, uh, dito ko na tatapusin yung ating uh, video. Uh, hanggang sa muli. Uh, Merry Christmas po and uh, Happy New Year sa inyong lahat.